Kagat-kagat na naman. Lad, sarap tulog ko dito ah. Saan ka natulog? Saan ka natulog? <laughs> Ang galing. Na. Uy, peace na naman ikaw oh. Peace na naman. Isda, isda. Oh. Ang laki. Ha! Ano to? Oh. Line. Oh, laki. Laki. Oh, <laughs> online. <laughs> Sinira yung nora natin. Oh, sinira pa to.
Oh, hirap palang atake ng <laughs> laking isda sa handline. <laughs> Laki Cloud. <laughs> Ang laking lapis. <laughs> Ito, may huli na ito. Ah, ito, nakawala ito ah. Laki na matak dito ah. Ang laking lapis. <laughs> Handline lang. <laughs> Nakawala, Cloud, nakawala. Kasi alis yan, baka mahuka. Wala yung kagat nito. Ang lakas nun. <laughs> Ang laki ng lapis handline. Amazing. Tumalsik yung handline natin dito. Buti nakita natin. Sayang yung kagat nito. Ang laki. <laughs> Lado. Oh, laki. <laughs> Oh. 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 Eh. Oh. Laki no. Cloud. Siguro mga 5 kilo. Oh, grabe. Bigat oh. Nilunok niya yung pain natin. Oh. Patay na yung nora nito eh. Ang laki ng Cloud. Lapain mo na. <laughs> Takot ka, Cloud? Takot ka sa malaking isda. Ha?
So yan na, ajing tayo. Shout out Master Leonard or yung tatay ni Chipoy, si Balonggit. Ito naman yung kanyang bigay na alakdan. Master Balonggit. So gamitin natin alakdan mo, magkano tayo dito. Ajing. So parehong mga berde yung gamit natin. Hindi na tayo mag UUL kasi marami na tayong huling malaki. So baka dito yung may mga brim, talakitok ang target natin ngayon. Parang mukhang malapis na maliliit eh. Parang maraming grupo dito na dumadaan. So doon tayo lang pipesto para katabi lang natin ng ating babad. Yon. First cast. 2 grams pala itong jighead natin ginamit. Ba, Cloud, akit ka dito. Lalamigin ka na naman dyan. Oh, Cloud, dinabol. <laughs> Ano yan? Isang yan. Ang lapis nga. Hindi natakot yung isda. Diyan ka magatsarapan mo ah. Kagatin mo. Kunin mo nga. Hindi mo makita, no? Ayun oh. Lapis. Mario Joseph. Kailangan pakawala natin yan. Maliit pa. <laughs> Hinanap niya yung nanay niya. Ito yung nanay niya oh. Cloud. Pakawala mo siya, Cloud ah.
Oh. Buli mo. Ah, pakuha mo siya. <laughs> Lapis pala yung isda dito. Na maraming grupo. Hintayin natin bumayok na malakas to. Shout out Master Jigs Mundo. Good morning dyan sa Pilipinas. Di ba malamig lang ang tubig? Ako nilalamig ako. Hindi ako lumusong dyan. Oh, Cloud, strike oh. Mamain. Nora Bells. Papain natin to dito. Tanggal natin itong lapis. Para isang sakma lang ng lapo-lapo. Oy. <laughs> Hindi takot sa pating, hindi nga nakikita yung isda eh. Yung pating ba kaya, Brad, makita? May dala pa naman sana akong pang, ano, rekado ng pangkilaw. <laughs> Alam na alam niya, Master Jerry. Kaso, umaga na. Masakit na ang tiyan ko, gutom na. Ay, camping natin.